Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. So alas diyes treinta y tres na ng gabi. So sabay na kami ni Otto lumusong. Kaso hiwalay yung spot namin ngayon. Siya papuntang Tasbilya. Ako naman papuntang Kabakungan. Susubukan daw niya doon sa may Tasbilya. So bali kagabi, hindi ako nakalusong kagabi. Kasi sinadya ko na hindi lumusong kagabi. Kasi nagplano ako mamana sa umaga. Nagbaka sakali ako, baka ako may labas yung isda, ganun pa rin. Wala rin. Kaya ngayon, subok naman tayo ngayong gabi. Sana may labas na yung isda para makabawi na tayo. Napakadalang na talaga ng isda. Aywan ko lang kung nasaan na nagsipuntahan yung mga isda. Kahit sa umaga, wala na. Yung makikita mo na lang sa umaga na isda, yung mga maliliit na lang. Wala na yung mga isda na gusto natin panain. Yung huli ko kaninang umaga, ano lang, sakto lang nakapang-ulam. Nakarating ako hanggang bayan ng Alin. Tatlong piraso lang yung huli ko kanina. And sana ngayon makabawi na tayo. Sana makatagpo tayo ng malaking isda para makajackpot na tayo. At syempre kulambutan. So yun, abangan nyo lang po ako sa madadali natin. Salamat, may napakita na kulambutan.
Thank you Lord. Maingay dito. Sa may barangay Kinarawayan. May beach party. Ganda na po yung mano natin. Daming tao dito sa may barangay Kinarawayan. Magpipiesta kasi kaya yon may beach party sila. Okay. Okay ang binamano natin. Nakikisayaw din siguro yung kulambutan. Salamat. Hiningal tayo. Nagpahabol kasi yung isa. Salamat. Naubos natin yung kasamang pusit. Okay. Salamat, may nagpakita ulit na kulambutan.
Pambihira, muntik na makawala. Buti na lang. Hawakan ko pa. Pero tanggal na sa pana. Wala na. Ito na lang oh. Ayan. Sa labas kasi sa ano, sa labas sa pagkakita ko sa labas, dumahan-dahan pumasok sa malapad na koral. Pambihira. Buti na hawakan natin. Salamat. Nakadalawang kulambutan na tayo. Hindi tuloy nabidyohan ng maayos. Nandito na kami sa Kabakungan. Sumunod sa akin yung isa naming kapatid. Salamat. Nakakatatlong pisit na tayo. Wala pa tayong isda. Alas dose singko na. Nasaan na kaya yung isda? Pahinga muna tayo saglit. Alauna disiyete na. Wala pa tayong isda. Galing na ako ng Imaga. Papahinga muna tayo. Masikip na sa dibdib. Wala man lang tayo makita na mapapana.
Sana paghina ng agos mamaya doon sa may kalarayan, makadali tayo ng isda doon. Magsisimula na ulit tayo, alaw na yung media na. Saglit lang na pahinga. Bali palabas na ako. Pabalik na ako. Baka mahina na yung agos. Sana makadagdag tayo dito. Wala pa tayo pang-ulam. Kukuha muna tayo ng lato. Ang dami. Grabe ang haba. Oh. Salamat. May isang pang-ulam na tayo. Andito na ako sa daungan. Alas tres twenty-tres na. Grabe talagang dalang ng isda. Isang isda lang yung huli natin. Buti na lang may kulambutan. Si Utol, pagkagaling ng Tasbilya, dumiretso papunta pa ng Kamakungan. Nandun pa iniwan namin. Ganon din yung isa naming kapatid. Dalawang <laughs> isda lang daw yung huli niya. Salamat at may kulambutan tayo. So yun, abangan nyo lang sa bahay tapos kilohin natin.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo mga ka-adventure. Ito. Ito na yung huli natin. Yan, ito lang yung nakayanan natin. Buti na lang, may kulambutan. Kung wala, wala talaga. At ito mga ka-adventure, pasensya na kung yung kuha natin ito hindi maganda. Kasi ano, ito yung tama lang oh. Yan, ayan lang, sa balat lang. Ayan. Kinailangan hawakan natin ng dalawang kamay para lang ma, hindi makawala. Kaya hindi natin na kuha ng video ng maayos. Nasa labas kasi ito. Pagka tapat ng ilaw, nagdahan-dahan siya pumasok sa malapad na coral. Kaya, ayun, hindi na tinasintro ng maayos sa ayan, three point seven. Ayos na.
Kwarta lina na rin. Yan, two point nine. Mahigit anim na kilo din. six point six. At ito, ibibenta natin ito lahat. Ayan, one point three. Ayan, bali. Yan to, nag-harvest tayo na lato, oh. So, bali, dinalawang sisid ko kasi nung unang sisid natin, isang kamay lang yung ginamit ko. Kaya, konti lang yung nakuha ko. So, binalikan ko, hindi na ako nagdala ng flashlight. Tinapatan ko lang ng ilaw, ng ilaw na gamit ko sa bangka. Yan, dinalawang kamay ko na para madami. Yan, dalawang sisid to. So, tipid-tipid muna kami sa ulam. Siguro mag gugulay muna kami bukas ng langka. Kasi kailangan eh. So, yun, tatala natin kung ilang kikitain natin ito. So, ayun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kagabi. Yan. Salamat at may kulambutan at pusit tayo. Kung wala, ala sana. Buklo sana tayo. Ayan, salamat talaga sa mahal na Panginoon. Hindi tayo pinabayaan na mabuklo tayo. Ayan, kumita din tayo ng one thousand four hundred sixty. Ayan, salamat sa mahal na Panginoon. Sana mamayang gabi makajackpot na tayo para maka ipon ako ng ano, pandagdag sa pangambag ng estudyante ko. Malaki-laki pa, malaki-laki pa po kasi yung kailangan. So yun, shoutout po tayo. So yun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayan, unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan. Maraming maraming salamat po sa suporta at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout po, shoutout po sa ma'am. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak, George Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite. Shoutout kay George Fortisa, shoutout kay Jose Roldan Jornales, shoutout kay Randy Cordobes, shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos, shoutout kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan, shoutout kay Gaspil Psycho, shoutout kay Kuya Abu T V from Toronto, Canada. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila. Yan, from Johnny Batalona. Ayan, pa-shoutout po yan ni Idol Johnny Batalona. Ayan, shoutout po sa mga taga Valenzuela City. Shoutout kay Glenn Albuero. At ayan, happy birthday sa kanyang asawa. Ayan, hindi ko lang alam kung kailan siya nag-birthday. Basta yan, happy birthday po sa asawa niyo po, Idol. Shoutout kay Villaflor Filayo. Ayan, shoutout kay Malo Fernandez. Shoutout kay Jim Alota. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Robira Family from Romblon, Rom, Romblon, Sibuyan Island. Ayan, shoutout po. Shoutout kay shoutout sa Digia Family and Pederio Family Yan, ng San Jose, Northern Samar. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay na Russell Ann Arapok, Mark Vince Arapok, John D. Brojo, and Rosana Rapol. Also kay Remson Rapol, Ruby Rapol from Joel Rojo of Mandaluyong City. Ayan, shoutout po. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga viewers natin dyan, sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Shoutout kay Gilbert Pura, yan, from Gubat, Sorsogon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Johnny Jake Tin. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Adrian Villanueva from Bagac, Bataan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Bong De Solok, L B Albindo, Laika Lopez, Larme De Solok, Bibi De Solok, Edna De Solok, Ryan De Solok, Richard De Solok, Rocky De Solok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa lahat ng De Solok family. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Romeo Alcones and family dyan sa Taklikan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Rodel Piñon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Marokoy Kaayo from Davao del Sur. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Julie Ballesteros. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Larry Tojo from Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Helbert Villasa. Shoutout kay Jewel Villos from Saudi Arabia, Dammam. Ayun, shoutout po. Shoutout kay Jose Giger. Shoutout kay Jumar Molina. Shoutout kay Calix, Calix zero three Valdez. Ayan, shoutout po idol. Shoutout kay Glenn Agualio at Hassel Bangkilan ng Lawa, Obando, Bulacan. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin at suporta natin mga ka-adventure yung kapwa nating may channel. Ayan, unang-una shoutout. Shoutout po kay Ma'am Mary Chor Puentes. Ma'am, shoutout po sa inyo ma'am. Maraming maraming salamat ma'am sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol at sa buong pamilya namin. Ayan, shoutout po sa inyo. Naway pagpalain po kayo ng ating mahal na Panginoon. Ayan, naway pagkalooban pa po kayo ng ayan, madaming biyaya. Ayan, para po yan sa mga tinutulungan niyo po na kagaya namin. Ayan. At yun, shoutout din kay Otol Rapi, Sport Fishing. Yan, shoutout kay John T V Vlog, Master T V Vlog, Berespiro, Kapinas Official, Ate Lisa Vlog, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V,
An.
Busbukbok Fishing, Si Adventure P H, Pandan Fishing Adventure, Rojoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Bossing Vlog, G C Adventure, Lex T V Official.
Saluyot yun na.
May gulay pang tanim binigay ng tita namin. Ito. Si, si Badong Vlog, Adventure, Banay Vlog, P H, John Fishing T V, Angler, Parts T V Vlog, Larry, Amos Hilario Lakwat Zero, A E T V Adventure, John Lee Fishing T V, Kuya North T V, Carventure Mix Vlog, Nanay Robbie Channel, Regis Adventure, Arnold Porocha Vlog, Bonbon Fishing T V, Judy Driver T V, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing Lokasi, Roger Arciso, Trailer Driver, Just for T V, B D Mar Channel T V, Bicol Hunter Vlog, Jobin T V Boracay, M J Eric Adventure. Kaya supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa mga nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.